Magpakilala, magsabi, magsalita. Magsalita.
Ano sabihin ko? Ano sabihin ko, sir?
Live na tayo ngayon. Ako si RJ. Nasaan yung ano mo?
Sir?
Magsalita ka. Live tayo ngayon dito sa Barangay Banot, sa gagawin na pag-bisita na bibigyan ng bali ang gagawin daw nila, bibigyan ng recognition si Congressman Niña Taduran ng ACT-CIS Party List dahil nagbigay ng fund para sa pagkumpleto nitong kanilang covered court amounting to 5 million pesos. Ito ang kanilang idea. And eventually, mamaya makakasama ko ang What's the Problem?
Ano sabi?
Magandang araw po, ako po si RJ. Dapat meron ka dalang ano.
No.
Sige, magsalita ka.
Yeah, yeah.
Tatay Losi, I miss you so much. Welcome back. Diretso na po tayo.
Dapat nakaganito na.
Ako na masundo sa iyo. <laughs> Welcome. Ah, talaga.
Ito pa pala si Maestro pala, Sir Bernard, yung pinakang ano, pinakamatanda.
Hello po.
O, siya ay nagbuo nito.
Ah, okay.
Bali, awarded ho. Kalutang.
Ano po yan? Bamboo ang inaano.
Hindi po, may tawag dyan. Ano tawag dyan sa ano? Sa kahoy?
Matingan.
Watingan. Endemic ano ho yun, kahoy.
Ah, okay.
Hindi ho kahoy.
Please. Please.
Naka-on na.
Watingan. Ito po ay awarded ng University of the Philippines.
Ah,
Kinikilala ng NCCA.
Yan yung kalutang.
wow, oh, national, oo.
Yan ang kalutang. Oh.
Kasi akala ko bamboo, iba pala siya. Galing patry.
Patugtugin na try.
<laughs>
Try.
Meeting ikato.
Patry.
Oo.
Ito ang pabalo. Eh, hata mo kay Pao.
Okay, dapat. Ah, okay. Galing.
Bali may nota din yan, di ho ba, maestro?
Pero,
Do, re, mi, fa.
okay.
Parang ganun.
Galing nga, ilan po kayong members?
Pag yung kompleto naman
Daw kayo.
Oh.
ayos na.
Okay.
Nakabuo na ng iba-ibang melody.
Iba-iba, oo.
Ano na lang?
Galing. Kaka-amaze naman, oh. Ay, picture. Sige po, picture tayo.
Picture na lahat.
Picture tayo, please. Ah, sa gitna daw. Dito ako sa gitna. Tayong lahat, dali. Picture.
1, 2, 3. Ito pa. 1, 2, 3.
Ilang years na nga po yan?
Simula kami ng 1970.
Ah, 70 ba? O di ano na, 51 years.
Ilan taon na kayo, maestro?
79.
Oo. O di kaedad ko kung 1970, 1970 po ako. <laughs> Kaya 51.
Hindi ako makarelate ho sa ano.
O, di ba? Tama. Hinihintay pa namin, tara. Hello! Hi, Kap!
Ma'am.
Hello po!
Sorry.
Good afternoon, ma'am. Welcome po sa aming barangay. Thank you sa paghihintay nyo. Thank you, thank you. Welcome po. Welcome po. Dami pala.
Ayan. Palakpakan naman po natin ang ating bisita ngayong araw.
Welcome! Diretso.
Honorable Rowena Niña Taduran. Palakpakan naman po natin.
Ayan, welcome po ma'am sa Barangay Banot. Ayan, magandang hapon po sa ating mga ginagalang na bisita. Palakpakan naman po muli sa ating mga bisita. Sa ngalan po ng bumubuo ng Barangay Banot at sa sampo ng kanyang sanggunian, sa pangunguna po ng ating kapitana, Kapitana Karen Ann de Villena, palakpakan naman po natin, at sa kanyang mga kasamahan. Ayan po, bilang panimula ng ating programa ngayong araw, inaanyayahan po ang lahat na tumayo para sa isang panalangin sa pangunguna po ng ating kagawad, Jeffrey Largo.
Panandalian na po natin iyuko ang ating mga ulo para sa isang panalangin sa ating pag-umpisa ng ating programa. Panginoon, maraming maraming salamat po sa kagandahan ng panahon na pinagkaloob po sa amin. Sa aming pong bisita na nakarating ng maluwalhati dito sa aming barangay, maraming maraming salamat po. Gabayan mo po sana kami sa oras-oras, sa araw-araw na aming sa aming araw-araw na gawain. Gabayan mo rin po ang programa namin, ang gawain namin ngayong hapon. Sana po ay ikaw po ang muna sa lahat ng aming gawain at maging successful po sana at maging masaya ang pagbisita ng aming po Direktor Niña Taduran.
dito sa aming barangay. Sa Panginoon, hanggang sa umpisa, buhat po sa umpisa hanggang sa matapos ang programa ito, gabay niyo po kami, ligtas po, layo sa anumang kapahamakan at maging successful po sana ang layo na ito. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. At lahat po ng ito ay inihiling namin sa pangalan ng Anak, aming Panginoon. Amen.
Maraming salamat po, Kagawad. Maaari na po tayong umupo. Ngayon naman po, bigyan daan natin ang pag-welcome ng ating minamahal na kapitan, Punong Barangay, Karen Ann de Villena. Palakpakan naman po natin si Kapitan.
Ayos din naman ang mga patugtog. Ladies and gentlemen, good afternoon. On behalf of all the people in Barangay Banot, isang mainit at isang karangalan po sa amin ang tanggapin ang isa sa pinakamaganda at pinakamabait na babaeng lingkod bayan, Congresswoman Honorable Rowena Niña Taduran, Representative of ACT-CIS Party List. Ma'am, good afternoon po. At syempre sa aming kabarangay na laging nandyan para tumulong sa ating pamayanan, Sir Eric Arevalo, Sir. At syempre, ang isa sa sikat na reporter ng Marinduque News, Sir Romeo Mataa. Sir, good afternoon. And then sa ating mga sangguniang barangay at sa lahat po ng naririto ngayong hapon, isang mapagpalang araw po at nagpapasalamat tayo sa Panginoon sapagkat binigyan tayo ng napakagandang panahon. Bagaman umulan kanina, ay ito ay patunay lang na may blessing na dumarating lagi sa araw-araw dito sa ating barangay. Ano po? At nais ko pong kuhanin ang pagkakataong ito upang personal na mapasalamatan ang ating mahal na congresswoman sa kanyang mga naiambag pong tulong mula nang magsimula ang pandemya hanggang sa kasalukuyan po. Sa totoo lamang po, sabi namin, hindi kayang lutasin ang isang suliranin kung wala tayong katuwang. Kaya ang pamunuang barangay ng Banot po ay lubos ang pasasalamat kay Congresswoman Niña Taduran at kay Sir Bong Arevalo sa kanilang mga ibinahagi at pinabot na tulong po sa aming barangay. At hindi ko na paghahabaan, mamaya Mapapakinggan ninyo ang ating bisita at saka yung mga nandini sa unahan ay makikita na ng personal. Bagaman ito ay aking idolo talaga din, ay isang karangalan po na ang aming barangay ang mapili na pagdadausan ng anumang aktibidad at kanilang intensyon para sa pagpunta po dito sa ating lalawigan ng Marinduque. At mabuhay po kayong lahat, pagpalain po kayo ng Panginoon. Magandang hapon sa inyo.
Maraming maraming salamat, Barangay Captain Karen Ann de Villena. Masigabong palakpakan naman dyan kay Kapitana. Ayan. Handa na ba kayo makita ang ating mga bisita? Handa na ba kayo makita ang ating mga bisita? Yan. Siyempre, nagagandahan yung mga nasa tarpaulin natin eh, ano? Pero bago yan, siyempre, ay ang mas pinakamaganda sa kanila ang i-welcome natin at magbibigay ng inspirational message. Ang nag-iisang Honorable Congresswoman Rowena Niña Taduran para sa kanyang inspirational message.
Good afternoon. Thank you sa ating kagalang-galang na kagawad. <laughs> Yung ating host ngayong hapon. Years, at siya rin po ang aking chief of staff, si Eric Arevalo. Siya po ang palakpakan natin. Kasi po, parang adopted daughter na ako dito sa Marinduque because of him. Kaya gusto ko pong batiin syempre si Kapitana, si Kapitan Karen Ann de Villena. Syempre ang mga Junior, simula pa lang nung kami ay nangangampanya dito noong 2019, ay sumuporta na siya sa amin. Salamat, Mayong, ha. At salamat po sa ating mga senior citizens, naghintay po kayo. Huwag po kayong mag-alala at mamaya, alam ko paborito nyo ang Bex Battalion. Sino ba ang may paborito dito ng Bex Battalion?
Parang lahat ata eh. Eh yung best friends, kasama din sila. So mamaya, abangan niyo po sila. Ano pa sila eh, kakagising lang. Okay, kasi ang sabi nga, halos wala pa po kami lahat ng tulong, lalo na sila. So nag-enjoy sila habang nasa biyahe, habang nasa barko. Kasi nga first time nilang magpunta po ng Marinduque. Hindi katulad ko na pabalik-balik na po ako. Eh for this year lang, halos last month, andito po kami eh, ni best friend kasi nag-inaugurate po ako kasama nga si Mayora ng, anong tawag dito? Tatlong mga projects, Barangay Road, tsaka Multipurpose and Children's Library. Yon, and Recreation Center po yung aming in-inaugurate. So again, nagpapasalamat po kami kasi every time po pumupunta kami dito sa Marinduque, particular po dito sa Gasan, sa Barangay Banot, eh, napaka-warm ng welcome, napaka-mababait ng mga tao dito. Sana all, no, sa buong Pilipinas, mababait, walang angal, walang reklamo. Biro mo, naghintay talaga kayo. At nung the last time na pumunta kami, pinutungan din kami kasama si Mayora. So, I'm sure yung Bex Battalion tsaka yung Bex Friends ay mag-i-enjoy kasi first time po talaga nila mag-ano dito, bumisita sa Marinduque. Kaya excited din po sila. Sabi nga nila, ano daw ba ang putong? At nagbibiroan nga sila kanina pa kung bakit Marinduque ang tawag sa inyong probinsya. Pero malamang may iba't ibang <laughs> version yan, no, kung bakit Marinduque. Pero sila may sarili din silang version. So again, ako po ay nagpapasalamat kay Kapitana kasi si Kapitana Karen po, Karen Ann de Villena, eh, every time po pumupunta kami dito is talagang nagpiprepare siya at minimake sure niya na ano po kami, well taken care of, ika nga. So sa mga senior citizens, medyo hintay-hintay lamang po tayo dahil papunta na ata. Minessage ko na rin. So hintayin po natin sila. Sumagot na sa akin si Miss Weng, yung aking kumare, kasi kaibigan niya po ang Bex Battalion. So mag-enjoy po kayo. So once again, maraming maraming salamat po sa inyo at God bless po.
Ayan, palakpakan natin, Honorable Congresswoman Rowena Niña Taduran. Muli po, palakpakan natin si Ma'am. Maraming maraming salamat po, Ma'am, sa muling pagbisita dito sa Barangay Banot. Talaga po, ang probinsya ng Marinduque ay napaka-peaceful. Ano po, dahil ang Marinduque ang pangalawang peaceful province sa buong Pilipinas. Ano po, talagang peaceful dito sa Marinduque. Kaya maraming turista ang bumabalik-balik dito sa atin. Kaya naman po, bigyan daan natin ang nagdala at ang friend, mga barkada ng Bex Battalion, ng Bex Squad, Bex Friend, ni Divine Tetay. Palakpakan po natin si Sir Bong Eric Arevalo para sa kanyang mensahe.
Ayan, magandang hapon po sa inyo lahat. Gusto ko lang i-correct yung ating MC. Hindi ko po barkada ang Bex Battalion, <laughs> Bex Friends. Nagkataon lang na yung kumare ni Congresswoman Niña Taduran, barkada niya yon. Kaya nadala nila dito. Ang story kasi niya kung ba't kami napadpad dito, nung last na vacation namin 2-3 weeks ago, nagustuhan niya yung lugar. So inaya ni Ma'am Weng, ayan si Ma'am Weng, inaya niya si Kong na bumalik dito. Kaya nandito tayo ngayon. Anyway, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay born and raised dito sa Banot. Noong kabataan ko, hindi pa ganito yung klase ng basketball court po dito. So, natutuwa naman ako na sa pagsulong ng ating barangay, naging instrumento lang po ako kung bakit nagkaroon ng mga iba't ibang infra project ang Gasan Marinduque. Nagkataon na sabay kami pumasok sa media ni Congresswoman Niña back in 1991, tama ba ako ba? Basta 32 years daw, sabi niya. Kasi everyday, nadadagdagan ng isang taon yan. Oh, 1991. So, dapat 31. 30. O, tinan mo, ang galing na, kaya kami nagmasko, ang galing namin sa math. <laughs> Anyway, magandang hapon po muli sa inyo at nakakatuwa na makasama namin kayo ngayong hapon. And sabi nga po namin, sana kung pinagbigyan pa ng isa pang pagkakataon si Congresswoman Taduran na maging bahagi pa rin po ng party list, Mas makakapaglingkod pa po sana kami sa inyo para sa iba pa rin na mga programa, lalo na po sa mga infrastructure projects. So, hindi pa ako kakandidato, nagulat din po ako, pinagsalita ako dito ni Kapitana. Pero ganoon pa man po, sa abot ng aming makakaya, ano man po ang aming pwedeng mai-offer sa ating mga kababayan, sabi na nung ibang mga taga-barangay at sabi ni Kabayan mo yung kanina, napakaswerte daw po ng mga taga-Banot. Ang sabi ko sa kanya, Kabayan, yung project ng completion ng covered court ng Banot, nagkataon na nailagay po namin, naihabol namin sa huling termino o sa huling taon ni Congresswoman Taduran. Pero pinapangako po namin sa abot po ng aming makakaya, magiging visible pa rin po kami. Patuloy po ang public service namin. Kagaya po ng kanyang hashtag, siya po ay isang hashtag public service lady. So once again, magandang hapon po sa inyo lahat at sana'y mag-enjoy po kayo kung ano man ang meron tayo ngayong hapon.
Maraming maraming salamat po, Mr. Eric Arevalo. Ayan, habang iniintay po natin ang Bex Battalion at ang Bex Friends, alam po ba ninyo yung kanilang inuumpisahan tuwing nagpa-vlog sila? Sinong nakakaalam? Yung sinasabi nila, Bex Battalion! Inimbitahan po ang lahat na tumayo at turuan po natin para pagdating ng Bex Battalion ay alam ninyo kung ano ang bati sa kanila. Ano? Para magulat sila, bakit alam ng mga taga-Banot ang ating pag-open sa pag-vlog ng Bex Battalion? Tayo po lahat! Para maturuan tayo, ano? Sino ang mga marunong sumama dito sa akin sa harap? Yung mga nanonood ng vlog ng Bex Battalion. Asan ang mga... Asan yung bata doon kanina?
Ay, kami po yun. Oo, sila daw yun.
Ayan, umpisa na natin. Ganito lamang po. Bex, hawak sa muscle. Gasan. Bex, Battalion. Bex, Battalion. Ulit po tayo. Hawak sa braso. And 1, 2, 3. Bex, Battalion. Kembuti naman ninyo. Mamaya talo-talo tayo ng energy ng Bex Battalion. Dapat mataas ang energy natin. Ano? Ulit. 5, 6, 7, go! Bex!